Tingnan natin guys kung marunong magwalis ang inyong vlogger. Kasi natuwa lang ako dito sa uh, aming walis na to. Hindi siya nakaka, ano, nakakangalay kasi mahaba siya. Unlike doon sa isang walis na gaganon ka, di ba? No? <laughs> Eto, very comfortable i-gamitin. Kaya let's do it guys. Tulungan natin si Miss Janice dahil wala ang kanyang mami. Kailangan may mapupunas katulad ni Ate Julie. Yan.
Hello po.
<laughs> Habang naghihintay kami, habang naghihintay kami ng iba naming kasama, kami naman ay magwawalis dahil maraming ipot ng mga alaga.
Yes.
Ikaw, Anita, anong gagawin mo?
Asan yung mga bata?
<laughs> Hindi, joke lang. Stay there, <laughs> di ba? Stay ka lang dyan. Kami na bahala ni Ate Julie. Kaya-kaya namin.
So ayan guys, nandito na nga tayo sa may paligid nila Ate Winnie. Napakalaki ng kanilang ano, space. So ayan, tumutulong kami dito ngayon maglinis habang kami ay naghihintay sa iba pa naming mga kasamahan para sa aming gaganaping fellowship. Kaya ayan, maglinis muna tayo guys upang matulungan natin yung may-ari ng bahay. Ayan, mag-prepare na rin tayo ng tubig para sa C R. So, ang gamit nila Ate Winnie dito ay poso. Napakalakas ng kanilang poso. Ayan, kung nakikita nyo guys, tayo ay nag-iigib na rin. At yan ay dadalhin sa C R mamaya. Thank you for watching!
Wala nang hihigit sa'yo, wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman, sa habang panahon, wala kang katulad.